Ang programang ito ay rated SPG. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Erika. 35 years old, from Quezon City. Anak ako ng leader ng isang raliyista, mga idol. Buong buhay ko, nakikita ko ang pakikipaglaban ng mga magulang ko para sa mga manggagawang Pilipino. Kaya nga gano'n na lang din yung passion ko eh, para ipaglaban kung anong pinaglalaban nila. Alam kong hindi patas ang mundo. May mayaman, may mahirap, may ape, at may mga makapangyarihan. Pero hindi ako titigil, mga idol, hanggat hindi nila naririnig ang boses naming mahihirap at ang boses na may mga prinsipyong pinaglalaban. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Erika. And I thank you.
Papayag ba kayo na abusuhin ang bawat empleyado ng kumpanyang ito?
Hindi!
Papayag ba kayo na marami pang mabibiktima at pagpag-aabuso ang kumpanyang ito?
Hindi!
Ah, nako, Tio Pablo, dahan-dahan lang ho kayo.
Ilabas niyo ang inyong tagapagsalita.
Ah, sige, mamaya-maya ho, darating na po si Sir Noel.
Gusto niyo ba na may pagbabago?
Oo!
Yes, sir, nandito na po yung mga
Ay, nako, matanda ito. Tio Pablo, ano na naman to? Nagdala ka na naman ng grupo mo.
Noel, nandito kami para iparinig sa mga kinaukulan ang aming pinaglalaban.
<laughs> Tio Pablo, Hindi pa ako regular dito sa trabaho na to, sa kumpanyang ito. Alam ko na na maganda ang kanilang patakaran dito. Ikaw lang naman yung ayaw, di ba?
Hoy, Noel, natatandaan mo pa ba na akong pasok sa kumpanyang ito? Ha? Noel, kaya nga ako umalis dito. Kasi hindi ko masikmura lahat ng mga pinaggagawa sa kumpanyang ito.
<laughs> Tio Pablo, ikaw lang naman ang ayaw, di ba? At saka, kinatanda mo na ang pagrarally. Kinatanda mo na ang pagsama-sama at paghihimagsik. At ngayon may union ka na naman. Tio Pablo, sana matauhan ka.
Hindi kami titigil, Noel. Hindi kami titigil hanggat may inaabuso ang kumpanyang ito. Di ba, mga kaibigan?
Oo!
Papayag ba kayo na abusuhin kayo?
Hindi!
Ipaglaban!
Ipaglaban!
Anak, may sasabihin lang ako sa iyo.
Ano yun pa?
Ay, sana bago ako mawala sa mundong ito, sana mabigyan ng hustisya yung mga kasamahan natin na sumisigaw sa kumpanya pinagtatrabaho namin dati.
Huwag ka mag-alala pa. Kasama mo ko dyan. Ayos ka lang ba? Pansin ko, namumutla ka na eh. Uminom ka muna ng tubig pa.
Anak, alam mo na yung pinaglalaban natin. Kailangan na matapos na ang kontraktualisasyon. Matapos na lahat ng mga delay ng pasahod, taasan ng sahod para sa ating mga kababayan at mahihirap na <coughs>
Pa, kaya mo pa ba? Grabe kasi yung kumpanya na yun. Kinakawawa tayong mahihirap. Pati dito sa tinitirahan natin. Pinapalayas din tayo. Di ba sa atin naman tong lupa na to?
Pati itong lupa natin ay kinakamkam na nila. <coughs> Kaya anak, <coughs> gawin mo ang nararapat.
Marami nang nakalaban si Papa. Marami na rin ang galit sa kanya at gusto siyang ipatumba. Pero doon nga ako nabibilib sa prinsipyo niya eh. Dahil kahit nakaamba ang panganib sa buhay niya, pinaglalaban pa rin niya kung anong alam niyang tama. Kaya bilang anak niya mga idol, susundan ko kung anong nasimulan ni Papa. Dahil alam ko, maraming umaasa sa kanya.
Oh, ito. Pera.
Ano yan?
Erika, sabihan mo lang yung tatay mo, si Tio Pablo, na itigil niya na yung pakikipagmatigasan pa sa amin.
Sa'yo na yung pera mo. Hindi namin kailangan yan. Kapal naman ng mukha mo. Pumunta ka dito sa lugar namin para bayaran kami. Ha? Hindi kami mga bayarang tao. May pinaglalaban kami.
Erika, alam ko yung likaw ng mga bituka ninyo. Ito lang naman ang <laughs> kailangan nyo, di ba? Pera. Kaya tanggapin mo na. Oh. Oh. Tanggapin mo yan.
Sa'yo na yan! Sa'yo na yan! Baka akala mo sa amin mukha kaming pera. Hindi pera ang kailangan namin. Kailangan namin mapakinggan kami. Itama yung mga baluktot niyong pamamalakad dito. Yung mga ganid niyong ugali. Dapat yung mga katulad niyo nawawala na sa mundo. Kapal ng mukha mo, Noel. Sinisigurado ko malalaman to ni Papa. Magkakaroon din ng katapusan dito. Sisigurado ko, babagsak kayo lahat!
Tio Pablo, magandang gabi po.
Ay, magandang gabi din sa inyo. Anong maipaglilingkod namin?
Kahiyayaman po, Tio Pablo, pero kasi kailangan po namin ng mautangan eh. Hindi po kami nakadilihensya sa amo namin at ayaw niya sa pinaglalaban natin. Eh ako po, may pinag-aaral ako. Meron pa akong naggagatas, yung misis ko. Nag-aaway kami. OT kami ng OT pero walang binibigay, underpay pa.
Naiintindihan ko.
Oo nga po, Tio Pablo. Delayed po kasi yung bayad sa amin. Wala na po kaming maulam sa bahay nila, Papa. Baka po may mapahiram po kayo sa amin kahit onti lang po.
Sige. Itong konting tulong pinansyal para sa inyo. Kunin niyo. Para to sa pamilya niyo.
Ay, maraming salamat, Tio Pablo.
Ito.
Huwag po kayo mag-alala. Babalikan po namin kayo. At ibibigay po namin to ng buo.
Opo, Tio Pablo, salamat, salamat po.
Sige. Dahil paggabi na, baka ano pang mangyari sa inyo. Umuwi na kayo.
Salamat po, salamat.
Pa,
Erika,
ba't mo binigay sa kanila yung pera? Para sa panggamot mo yun eh.
wag mo akong intindihin. Mas sila ang nangangailangan ng tulong. Ako naman eh, kung ano man mangyari sa akin, tanggap ko na, anak. Ang importante, matulungan natin sila.
Pero pa, hanggang kailan ba tayong ganito? Kanina, binibigyan ako ng pera ni Noel. Pa,
Si Noel, yung walang utang ng loob ng tao na yun sa akin.
baka mas kailangan na natin ng pera.
Anak.
Kasi yung natitira natin pera pa.
Hindi! Huwag kang magpapasilaw sa pera, Erika. Yan ang tandaan mo. Huwag kang magpapasilaw. Ang ipaglalaban natin dito ay ang ating prinsipyo. Tandaan mo yan, anak. Tandaan mo yan. Di tayo titigil hanggat hindi tayo pinapakinggan!
Hindi!
Kailangan natin ng katarungan!
Katarungan!
Ay, naku, dito na naman kayo. Tio Pablo, ano ba? Ilang araw at ilang beses na kayong susumigaw dito. Oh, pinapaos na <laughs> yung boses ninyo. Hindi pa rin titigil. Titigas talaga ng ulo ninyo.
Hindi kami titigil, Noel. Ibalik niyo sa amin yung lupa na to na para sa amin. Tigilan niyo yung construction dito. Saka yung mga pasweldo niyo, laging delay. Wala na kaming makain eh.
Alam nyo, may mga tamang proseso. Maghintay kayo sa proseso na yon. At saka, itong lupain na ito ay nakapangalan sa kumpanyang ito. Kaya wala kayong karapatan.
<laughs> Noel, alam mo kung ano ang mga likaw ng bituka ng inyong amo. Dapat kami ang pinapakinggan mo. Kinain na talaga ang sistema mo ng pera na yan. Ganyan ka pala. Ganyan ka.
La, Tio Pablo!
Tio Pablo?
Tio Pablo, anong nangyari sa inyo?
Hindi.
Mga ganid kayo!
Okay lang ako.
Pa, ayos ka lang ba?
Huwag niyo akong pansinin, anak.
Ay, nako. Buboy! Paalisin na nga ito.
Ay, alis na kayo! Alis na! Alis!
Huwag niyo kami itulak!
Alis
Bitawan niyo
Huwag niyo kami
na!
kami!
Alis na kayo!
itulak!
Huwag niyo naman kaming ganyan!
Anak, alin mo na kayo.
Pa!
Alin kayo.
Pa, sama na ng lagay mo eh. Itigil na lang natin to, Pa. Pakiramdam ko wala na ding punto to eh.
Erika, hanggang sa huling hininga ko, hindi ako titigil. Alam mo, anak, wala sa bokabularyo ko ang sumuko. Nakikita mo ba ang ating mga kasamahan? Sila lang ang bigyan mo ng kunan ng lakas dahil sila ay may pinaglala.
Pa.
Tio Pablo, magpahinga po muna kayo. Huwag kayong mag-alala, hindi kami titigil hanggat hindi natin nakukuha yung nararapat para sa atin.
Oo nga po, wag po kayo mag-alala. Kami na po bahala muna dito. Magpahinga po muna kayo, Tio Pablo.
Tama. Tama. Anak, parang hindi ako makahinga.
Pa. Pa.
Tio Pablo? Tio Pablo!
Pa.
Tumawag na kayo ng ambulansya!
Pa.
Teka lang, ito na!
Saklolo!
Saklolo po! Tio Pablo!
Pa! Pa!
Tio Pablo!
Hanggang sa huli, alam kong hindi namatay ang aking ama ng walang kabuluhan. Kumapit pa rin siya sa prinsipyo niya na ipagtanggol kaming manggagawang Pilipino at ipagtanggol ang lupa na para sa amin. Napakasakit, mga idol. Pero hindi ko hahayaan na mawalang saysay lahat ng pinaghirapan ng papa ko. Kaya tulad niya, hanggang sa huli, ipaglalaban ko kung anong nararapat para sa mga katulad naming mahihirap. At hindi ako titigil hangga't hindi kami naririnig ng nasa itaas.
Oh, ihanda niyo na yung mga gamit ah. Sana yung megaphone. Kakalampagin ulit natin tong si Noel.
Erika,
Oh,
hindi ba parang wala nang pinapatunguhan tong ginagawa natin? Tigil na natin to.
ano ka ba? Ngayon pa ba tayo titigil? Isipin mo na lang yung ginawa ni Papa. Yung mga sinakripisyo niya.
Pero yun na nga, Erika eh. Wala na si Tio Pablo. Paano pa natin to itutuloy? Wala na nga mapakain eh.
Ano ba kayo? Nandito pa ako. Oh. Kung magsasanib puwersa tayo, magagawa natin lahat ng sama-sama.
Pero hanggang kailan, Erika?
Hanggang marinig nila tayo.
Eh, kailan yun?
Hindi ko alam. Basta ang kailangan natin gawin, kalampagin sila. Ipaglaban natin kung ano para sa atin. At gawin natin ang lahat. Para hindi mawalan saysay yung pagkamatay ni Papa. Ipaglaban natin kung anong atin. Atin tong lupa to eh.
Tama ka, Erika. Pasensya ka na kung nadala kami ng mga damdamin namin. Tama! Lalaban tayo!
Lalaban tayo! Ibagsak! Itaas ang sahod!
Itaas!
Ibaba ang presyo!
Ibaba!
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No, see.